Matagumpay na buhay.
Play. Paano ba maglaro? Community, Ka-Kingdom Community, let's play the game. Po, ang kailangan po natin ay talagang pag-aralan po natin, sabi nga, research and analyze selected coins. Ayan, tsagain po natin ano ba itong mga coins na ito. Then kapag po talagang hindi natin maintindihan, <laughs> okay lang po yan, tuloy-tuloy po tayo. Then decide on the best performer. Yung pong pag-analyze niyan, titingnan mo, ano kaya yung pinaka the best performer? Ibig sabihin, sino kaya yung maganda ang magiging kalagayan, no? After ng 8 hours sa dalawa na ito. So dalawa lang po yan, napakadaling mamili. Click, ganun na po. Then, sabi rito, wag ninyong ila-lock in, wag ninyong ki-click yung lock in. So, para po yung percentage ay maging tuloy-tuloy, then play each game up to 3 times a day. So, ibig sabihin, every 8 hour, babalik po kayo, then play na naman yung game o sa ating sariling wika ay sa ating sa Kingdom Community ay i-click lang po ninyo hanggat nandyan po yung play again hanggang mag-blurred po yan 3 times a day. So huwag kayong matakot dahil no risk, sabi nga, yung MG coins natin babalik when you lose. <laughs> Actually, ginamit lang natin yung salitang lose pero wala pong talo rito kapag po hindi kayo napasama sa tinatawag na finish in the top 10% to be awarded MG tokens. Kailangan po kasi para ma-awardan tayo, para manalo tayo, nakapasok tayo sa mga 10% gamer. No, yun po yun. So, along the way ay maunawaan naman po natin yan. Don't worry po kung hindi naunawaan ngayon, stay ano lang po na pumapasok, binubuksan ang inyong account at stay lang po na sumubaybay sa ating po mga video at I believe ay maunawaan din po natin yan sa lalo o hindi malaot na panahon. Ayan. So, tingnan pa natin, meron po kasi tinatawag na game scoring. Ano? Game scoring. Sa game scoring po, Makita natin yung MG coins natin na nilalaro ay 10, 25, 100. Yan po yung mga nilalaro natin, di ba? So kapag ito po yung 10%, kapag ikaw ay ang number 1 o 1%, yung 10 mo po doon sa nilaro natin, 10 MG coins mo ay nagiging 100. Yan, times 10 pala. So kapag 2%, 90, 3%, 80, 4%, 70, 5%, 60, 6%, 50, pag 70% ay 40, then 8%, 30, 9%, 20, then napasali ka 10%, 10, ano po yan, ang iyong mapapanalunan. Okay? So, sabi rito, all games not scoring in the top 10 receive their coins back. Yung lahat po na hindi kayo napasali sa 1 to 10%, babalik naman po sa inyo pong account yung inyo pong 10, yung inyo pong 25. Dito po sa 25, oh, pag nag 1% ka, 250 coins po yan nabibigay po sa iyo o token nabibigay po sa iyo. So, napakalaking bagay po yan. Yung 25 mo naging times 10. Yan. Pasali ka kahit na lang dito sa 10%, meron ka pa rin 25. O, ba? Bumalik, hindi lang bumalik yung ano mo, meron pong additional na 25. Then kung sa 100 po at nag 1% ka, 1,000 po yung reward mo. Then 2%, 900, 3%, 800, 4%, 700, 5%, 600, 6%, 500, 7%, 400, 8%, 300, 9%, 200, and 10% meron ka pa rin 100. Di po ba? So wala pong tayo, talo. Tayo na pong maglaro mga kasama dahil wala pong talo dito po sa ating pong play na ito. Swap. Ano ba yung swap? Ano tayo sa pangatlo? Swap. Ito po ay para po sa lahat sa atin, maliban po sa Kingdom Community, hindi po tayo allowed pa na mag-swap. Pero daanan na rin po natin kung mayroon na tayong MG coins, no, mula doon sa paglalaro natin, ayan, ang ating pong award o napanalunan ay tinatawag na MG tokens, no? MG tokens, yan po ay 1 is to 10. Ibig sabihin, $1 equals MG tokens. Kaya pag nanalo ka ng 100 tokens, meron ka pong $10. At yun po'y mariredeem at magiging meme meme coins, at pag meme coins na po ay pwede naman siyang i-convert sa Solana. At pag nasa Solana po yan, pwede na po yang i-convert sa US dollar, then US dollar to peso. Ganun lang po sa kadali. Okay, yung pangatlo naman po, ano po yung share? Ayan, ano naman yung share? So gusto mong interesado ka na mapasali dito sa napagandang opportunity o program na to, ano po ito po, become an ambassador. Pagsali mo po, hingin mo po ang referral link ng nagsishare sa iyo o yung sa akin po ay nandyan po sa baba ng video ito. Then mag-sign up ka po doon, napakadali po, email address lang po, saka contact number mo, then kasali ka na. At sa iyong pagsali, ikaw ay magiging ambassador at mapapabilang sa ambassador team. Ngayon, para po makinabang ka, kailangan mo pong i-build, mag-build ka po ng mga ambassador team. Ibig sabihin, i-share mo po sa iba. At ikaw po ay kumikita, earn daily pay. Araw-araw po ang kitaan dito. Then, tuloy-tuloy, sabi nga, create recurring income. Yan po yung ikalawang bagay na dapat mong gawin, share. Then, kapag po nandun ka na, nasubukan mo na, ang nakapag-sign up ka na, ikaw po ay magiging founder. Ano? Sign up as ambassador, nagsimula ka ambassador, free trial po yan. Then gusto mong tumaas ang rank mo to up to founder, i-activate mo po yung gamer. Ang pag-activate po ng gamer ay kukuha ka po ng package na nagkakahalaga po ng $135. Then, activate na po yung pagiging founder mo. At kailangan para po magtuloy-tuloy ang kita mo, requirements lang po, kailangan mo pong makapag-enroll ng tatlong ambassador na gagawin din po yung ginawa mo. From free trial, then mag-activate sila ng $135, yun po. So kikita ka na po ng $5 to $300 a day. Wow! Sa atin po sa Pilipinas, malaking pera po yan. Kaya po, ano pang hinihintay mo, kabayan? Ito pong sinishare ko sa iyo ay napakagandang opportunity. Now, mula dyan sa pagiging founder, na magkakaroon ka tinatawag na 100 personal volume, magkakaroon, at dapat meron kang tatlong tao na yung ikaw ang kanilang sponsor o direct invite mo sila, active, ibig sabihin talagang ginagawa rin ang ginagawa mo, pagkiklik, at sila po'y kumuha ng package na nagkakahalaga ng $135. Then ang kita mo ay $5 a day. Then, wow, yearly earning, akalain mo ito, 1,825 ang pwede mong kitain kahit nasa pinakamababang package ka lamang. Now, meron po tayo tinatawag na mga VIP founder. Ano po? Ito po yung nagkakaroon na ng volume. O, lumalaki na yung grupo nila mula doon sa tatlong na-invite nila, lumaki na po. Ano po? So pag VIP founder ka na, ang daily mo $10 na, ang yearly earning mo ay $3,650.
Wow! So tingnan natin. Then, pagkatapos ng VIP founder na ibig sabihin umabot po ng 10,000 ang team volume mo, ibig sabihin mula sa iyo at sa lahat ng nasa ilalim mo. Kasi ano po rito, no? Huwag kayong mag-alala, lahat ng sumasali ay napapapunta sa ilalim natin. At yun po yung nagiging volume. Ibig sabihin, hindi lang galing sa tatlong invite mo, magmula po sa lahat ng pwedeng mapaisa ilalim sa iyo. So, pag nagtuloy-tuloy po na lumalaki ang iyo pong volume, let's say umabot ng 50,000 team volume, 1 star founder ka na po at ang iyo pong income araw-araw ay $50 na. Wow! At ang iyong yearly earning ay $18,250. Then, nagtuloy-tuloy po yung paglaki ng team volume mo, 3-star founder ka na. Ang daily mo po ay $150, kabayan. Ang yearly earning mo, $54,750. At ang maganda, kapag nagtuloy-tuloy yan, umabot ng 300 ang team volume mo, 300,000. 5-star founder ka na po. Ang kita mo po ay $300 araw-araw, 7 days a week. <laughs> Grabe po, ano? Then, kapag po nagtuloy-tuloy yan, naging 25 yung team volume mo, balikan pala natin, naging 25, ang team volume mo, $25 thousand, $25 po ang daily mo. Kapag 2 star ka, kanina nag-shortcut tayo hanggang doon sa 5 star, no? 2 star, yan, $100. Then 4 star ay $200. Ayan, kailangan ang volume mo lang yan ay 200,000 team volume, no? So, pag ang mga active po, ano po, ibig sabihin mga personal ano po yan, volume, no? $100 then magiging qualified ka na po sa mga ranking na isinishare ko po sa inyo. Now, mula sa pagiging founder ay meron uling pagtaas, become a director. Gusto mo po o nagtuloy-tuloy, siyempre di natin mapipigilan yan, magiging director ka ngayon. At kapag ikaw ay director na, ang iyong pong income ay magsisimula sa $500 to 3,000 daily. Grabe. At habang lalaki pa ang iyong pong team, lalaki po ang iyong income. Ayan po ang pwedeng mangyari sa atin. Ayan. Ano po? Then, ito po yung mga director, tingnan natin, aralin natin ang mga director. Sa mga director, ganito po ang pwedeng mangyari sa mga director. Ayan po, no? O, pag director ka na, meron kang team volume na 600,000, ang daily mo po ay $500. Ang taunang kita mo, $182,500.
Ngayon, mula doon sa director, pwede ka pang maging gold director. Kapag naging 900,000 ang team volume mo, maraming marami na yung tao sa ilalim mo na automatic na lumago, $750 ang araw-araw mo at ang taunan ay $273,750. Then platinum, ang team volume mo 1.5 million, ang laki na, no? Ang kita mo $1,000 a day. Posible ba yan, Doc Dan? Yes po. Ayan, kaya po sinishare ko po sa inyo. At ang taunan mo ay $365,000. Pag naging Diamond Director ka, 2.1 million ang team volume mo, ang daily mo po 2,000 a day, ang yearly mo $730,000. At naging Presidential Director ka, 3 million, ibig sabihin 3 million ang team volume mo, ang daily mo po 3,000. Yearly pairing o earning ay $1,095,000. Ayan po. So, ang sabi po rito, founder team balance. As a founder, ano po, yung team volume po is calculated 50-50 for each team, with the smaller team being multiplied by 2 to determine the total volume. Kapag naman po director team balance, as a director, yung team volume po ay is calculated 33, 33, hati-hati 33 for each team, with the smallest team being multiplied by 3 to determine total volume. Ganyan po ang sistema. Kaya alamin po natin ang mga bagay-bagay patungkol po sa napakagandang programang ito. Kaya kabayan, ano pang hinihintay mo? Get started today for free. Libre po yan. Magsisimula kang maglaro, start playing today with 135 free MG coins. At kapag nag-i-enjoy ka na, i-activate mo yan. Maglabas ka ng $135 at magsisimula na po ang isang napakagandang opportunity na pakikinabangan mo sa iyong buhay. Ayan. So ito po, may mga challenge po rito. Pwede po tayo nga magbabasa lang para talagang maintindihan natin ano pa yung mga challenge. So from rank, ano, 1 star founder hanggang 5 star founder. Ito po yung mga entry. Pag gusto mong maging founder, mula doon sa na-activate ka na, mag-entry ka ng 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 o 6,000. So ang mga coins mo ito, ayan, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 6,000. At meron ka agad rack bonus. Sa 1 star founder, $50. Sa 2 star ay $100. Sa 3 star, $150. Sa 4 star, $200. At sa 5 star ay $300.
Then, matching bonus, meron pa po, mga additional pa po ito, 10%, 20%, 30%, 50%. So, tumatanggap po ang company no po, mula po noong February 6, 2025, you must play each of the 10, 25, and 100 coins games daily, even 24 hours period. Having someone else play on your behalf will make you bonus ineligible, sabi niya. So play 50% upfront and 50% from Ambassador Wallet when available. Automatically qualify for renewal pack each month when Ambassador Wallet funds are available. Automatic na po. Kaya minsan lang tayo sumali, minsan lang tayo naglabas ng pera, tuloy-tuloy na po yan. When you are qualified, earn a daily match bonus from everyone you sign up. Transfer your MG coins to other gamers. Pwede po natin transfer yon. After 3 renewals, graduate to legacy. Grabe po ang opportunity ng ito, mga kabayan. Ano po? Now, gusto mo namang mag-upgrade into director. Upgrade. Ano po, ito po ang sabi ng program. Pero sabi rito, limited time lang. Purchase a director upgrade for your existing challenge. Accepting applicants through nung nakaraang Thursday, February 6. Ayan. Challenges can upgrade to the Director Challenge and receive a daily rank bonus of 510,000 MG coins dollars. Ano? 250 matching bonus up to 120 challenge day. Ang entry po ay $10,000. Ito po yung mga rank. Mula sa first star founder, magpa-purchase ka para ma-upgrade for $5, $4,500, 2 star, $4,000, 3 star founder, 3,500, 4 star founder, $3,000, 5 star founder, $2,000. So upgraded ka na kapag yan ay ginawa mo. So maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay at patuloy nating abangan ang mga susunod na video na inakala nating pakikinabangan natin sa lalo pa nating pagkaalam ano ba itong pinagkakaguluhan ngayon, ano ba itong magandang opportunity na to na pwedeng magpabago ng ating pong buhay. Maraming maraming salamat po. God bless you. God bless you.
Matagumpay na buhay. Always remember at sulit. Thank you very much. See you on next video. God bless you. God bless you.